Manila at karatig lalawigan dahil sa malakas na pag-ulan at pagbaha. Kabilang sa mga nag-anunsyo ng walang pasok ngayong araw ang mga sumusunod. All levels sa Maynila, Muntinlupa, Parañaque, Pasay, Samsuan, Pampanga at Cavite. Preschool hanggang high school sa may Quezon City, Marikina City, Pateros, Makati, San Juan, Caloocan, Mandaluyong, Malabon at Cainta Rizal. Kanselado na din ang klase sa PUP Santa Mesa, Ellinwood Christian School sa Malate, afternoon classes sa OB Montessori Center sa Green Hills at afternoon classes po sa OB Montessori. Ang report ni Manong Noel Perfecto, kaugnay pa rin sa ikatlong araw ng filing ng Certificate of Candidacy. Manong Noel, magandang umaga sa iyo.
Magandang umaga, Audrey. Andito tayo ngayon sa may bumbero ng Makati City mismo, kung saan naghahain na ng kanyang Certificate of Candidacy at saka Certificate of Nomination of Acceptance ni incumbent Makati Mayor Junjun Binay. Si Junjun Binay ay sinamahan naman ni Vice President Jejomar Binay dito sa kanyang paghahain ng COC at saka CONA. Napakaraming tao dito sa second floor ng fire station ng Makati. At ito, sinasalubong na tayo ng napakaraming tao. Lilipat na ako ng konti. Nakapanayam natin kanina si Vice President Jejomar Binay at kanyang in-assess na sana ay magiging maayos at medyo high level ang magiging kampanya ng naturang parating na midterm elections sa 2013 at matuloy na matatapos na ang lahat ng mga sinasabing na paghahain ng COC at saka CONA. Sa ngayon, inaasahan na lang ng COMELEC dyan sa may Intramuros ang paghahain naman ng kanyang COC at CONA nitong si Senator Trillanes. At katulad ng dati, napakarami rin ang kanyang mga followers na inaasahan at supporters para lang sa kanyang paghahain ng nasabing CONA at saka COC. Yun pa rin, yung tatanong din natin, Audrey, si Vice President Binay, tungkol naman dito sa kapalit ni aspirant Joey De Venecia na nag-back out earlier dahil nga sa nais nitong pagpatuloy na lang ng kanyang business. Ang sinabi ni Vice President Binay is that patuloy pa rin nilang pinag-aaralan kung sino ang posibleng maipalit bilang pang 12 kandidato ng United Nationalist Alliance Party para sa darating na halalan. So palagay ko, yun muna ulat natin. At napakarami, maraming tao rito. <laughs> Siksikan talaga, Odek, ang tao rito sa may fire station ng Makati City. Kasama pa rin si Larry Luon tsaka si Erwin Navarro. Odek, Noel Perfecto para sa Telebisyon ng Bayan.
Maraming salamat kasamang Noel Perfecto.